Hey! Come on!
Oh! Eto na. Hangout naman tayo. Boring ngayon eh. Alam mo, ang strict ng mga people ngayon, no? Like, parang bawal tayo mag-invite ng friends, bawal tayo lumabas, di ba?
Duh! There's a serial killer on the loose. Of course, tight ang security. Hindi ka ba natatakot na masaktan ka ng killer?
Natatakot, pero hindi naman pwede huminto yung life natin dahil lang dun. Kaya, tara! Labas tayo! Mamaya ka na magbasa! Takas tayo!
What do you think you're doing? You want to sneak my daughter out of this house? Didn't you hear the news from your sister? May serial killer na tinatarget ng mga Palacios and you want to take out my daughter.
Trip lang po, sir. Kasi po, boring po eh. Babalik naman po kagad kami ni Sofia.
Bakit si Sofia ang inaaya mo?
Kasi po, friends po kami.
If you want company, you can easily ask George or even Ruth. But why my daughter? O baka naman may binabalak kang masama sa kanya. Kaya you want to lure her out of the estate para madali siya makuha ng killer.
Tito, hindi po. Wala po!
Tell me! Tell me! Kasabwat ka ba ng killer?
Kayang meron dyan sa likod ng bookshelf na yan?
Eh, kaya dyan nagtatago yung serial killer? Only one way to find out. Ayaw. Bakit ayaw?
Umamin ka, si Sofia ba ang next target? Kaya inaaya mo siyang lumabas, ha?
Hindi po, hindi ko po kilala yung killer.
Dad, Dad, Ward means no harm. He's just being playful. He's a great friend po.
You cannot trust anyone. A friend can easily betray you. Stay still.
Tito, inosente po ako.
Come on, Dad.
Tito, wala po akong ginagawang masama.
Ito, akin na to.
Ay! Sir Galvan, tama na po yan! Ah, bakit niyo hinaharas yung kapatid ko?
Kapatid? O accomplice of the killer?
Ayun! Ayun. Ay. Aurora?
As far as I know, si Sam ang interior designer. So why the hell are you rearranging my shelves, Vivian?